Sino po sa inyo ang nakaranas na tumulong sa isang tao? Tapos pagkatapos mong tulungan, ibigay ang lahat-lahat, nanakawan ka pa. Ang sakit siguro, no? Ano kayang mararamdaman nyo? Tinulungan mo na, ninakawan ka pa. Diba? Tinulungan mo na, ninakawan mo pa. For today, kung mayroon mang isang salita na best describes the reading, the theme, siguro it's rejection. Man's rejection of God. Sa gospel, kwento po sa atin na mayroong isang may-ari ng lupain that represents God. Tapos, pinagtaniman niya. Tapos, ipinaubaya niya or he entrusted it sa mga tao. Kumbaga, gusto niyang bigyan ng trabaho yung tao, gusto niyang bigyan ng kita para mayroon silang sahod. Pero when he came, o nung inutusan niya yung kanyang mga utusan to get his share, aba, hindi binigay at hindi lang yun yung ginawa. Pinapatay pa yung pinadala niya. So tinulungan niya na, ninakawan pa siya. Parang land grabber, ano? Ninakawan pa siya. Masakit yon, ang ganon. Isa sa mga epekto ng rejection, worse is murder, pagpatay. Diba? Nireject nila yung utos eh. So pinapatay nila, pagpatay. Whenever we disobey God, yung pinaka-worst na effect is murder. Halimbawa, ngayong panahon, isang mainit na usapin ang divorce. Do you know that divorce is a form of murder? Pinapatay yung value ng family. Pinapatay yung pagsasama ng mag-asawa. Diba? Ano ang utos ng Diyos? Huwag paghiwalayin ang pinag-isa ko. Huwag paghiwalayin ang pinag-isa ko. So, if divorce is present in a community o bansa, it's a what we call decaying society. Nabubulok na society, nabubulok na pamilya. Just imagine, ano, lahat ng mag-asawa ay maghihiwalay. Konting problema, hiwalay tayo. Hiwalay tayo. And so what's the remedy? Ano kaya ang lunas? In the first reading, may binanggit na lunas eh. Sabi ni San Pedro, Sa unang pagbasa, Apostol San Pedro, knowledge of God and of Jesus. Ano ibig sabihin? Dapat mas kilala natin ang Diyos. Kilala natin ang Panginoon. Dapat alam natin ang kanyang mga kautusan. Dapat may ugnayan tayo sa Diyos at sundin natin ang lahat ng gusto niya. Isa pang minention na remedy is pagmamalasakit sa kapwa-tao. Whenever may problema, magmalasakit sa iba. Give advice, lalo na sa mag-asawa. Counseling. Counseling. Ang panalangin ko na sana in many ways, marami po sa atin ang nakaka-reject sa mga kautusan ng Diyos. And my prayer na sana bigyan tayo palagi ng lakas na lahat ng pinag-uutos ng Panginoon sa atin ay sana masunod natin.